Ang Pilipinas ay marahil isang lugar na matagal nang napag-iwanan ng panahon. Ang mga salitang ito, na binitawan ng coach ng Spanish National Team, ay lumikha ng isang malaking usap-usapan nang marinig ito sa The Ninoy Aquino International Airport. Ngunit ang mga pangyayaring sumunod ay ganap na yumanig sa kanyang mga pinaniniwalaan. Nang makita niya ang tunay na anyo ng Pilipinas gamit ang kanyang sariling mga mata, ang kanyang pananaw sa mundo ay tuluyang nagbago. Ano nga ba ang nagpagulat sa kanya ng lubusan? Halina't alamin natin ang buong kwento. Si Elena Rodriguez ay ang coach ng Spanish Kendo National Team. Noong mga nakaraang araw, lumahok siya sa World Kendo Championship na ginanap sa Qatar, at doon niya nakilala si Ginoong Chen, isang veteranong Kendo Master mula sa Pilipinas. Nagbigay si Ginoong Chen ng isang hindi inaasahang mungkahi, gusto mo bang pumunta sa Pilipinas upang matuto ng tunay na diwa ng Kendo? Iniabot niya kay Elena ang labing isang tiket sa eroplano para kay Elena at sa kanyang sampung manlalaro. Halo-halo ang naramdaman ni Elena. Totoo, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang tapang at galing sa sports, ngunit may malaking pagdududa si Elena sa bansa bilang isang destinasyon. Ang Espanya ay isa sa mga pangunahing ekonomiya sa Europa, na may matatag na paglago ng I E at turismo na pangalawa sa buong mundo. Sa kabilang banda, ano ba ang Pilipinas? Madalas niyang naririnig sa balita ang tungkol sa traffic, mga bagyo, at politika. Sa kanyang isip, ito ay isang bansa na tila nakadepende pa rin sa tulong ng ibang bansa at hirap makaahon. Ang ganitong impresyon ay malalim na nakaukit sa isipan ni Elena. Nang imungkahi niya sa mga manlalaro ang pagpunta sa Pilipinas, gaya ng inaasahan, umusbong ang mga agam-agam. Coach, ligtas ba sa Pilipinas? Balita ko maraming bagyo at lindol doon. Paano kung hindi tayo magkaintindihan? English ba ang salita nila? At ang pinaka nakakabahala sa lahat ay ang antas ng pamumuhay. Wala na bang mga lugar doon na parang squatters area? Maayos ba ang mga ospital? Ligtas bang inumin ang tubig? Mabilis ba ang internet? Ang mga ganitong alalahanin ay sunod-sunod na lumabas. Paano kung may masugatan sa atin? Baka hindi tayo mabigyan ng tamang gamutan, bulong ng isa sa mga manlalaro. Naintindihan ni Elena ang kanilang takot. Sa Espanya, makabago ang mga kagamitan sa ospital at ang ambulansya ay dumarating sa loob lamang ng ilang minuto. Sa Pilipinas kaya? Siguradong luma ang mga kagamitan at mabagal ang responde, isip niya. Tungkol naman sa pagkain, pareho rin ang kanilang hinala. Sa Pilipinas, baka puro street food lang at kanin ang makakain natin. Makakaasa ba tayo ng iba't ibang lutuin na nakasanayan natin sa Europa? Balita ko puro prito at matataba ang pagkain nila. Habang pinakikinggan ang mga hinaing ng kanyang koponan, tahimik na tumango si Elena. Gayunpaman, hindi nila maaaring sayangin ang mga tiket na bigay ni Ginoong Chen.
Sa huli, nagpasya silang itugma ito sa kanilang bakasyon na magsisimula sa loob ng tatlong linggo. Basta matuto tayo ng kendo, ayos na yon, pagkumbinsi ni Elena sa sarili habang naghahanda papunta sa paliparan. Mas matimbang ang kaba kaysa sa pananabik, ito ang totoo niyang nararamdaman. Para sa kanila na sanay sa maginhawang buhay sa Espanya, ang pananatili sa Pilipinas ay maaaring maging isang malaking pagsubok. Dala ang ganitong mabigat na kalooban, tumulak ang grupo patungong Maynila. Ngunit sa sandaling lumapag sila sa N A I A Terminal tatlo, sinalubong sila ng isang eksenang hindi nila inaasahan. Paglabas pa lang nila ng eroplano, naramdaman agad nila ang lamig ng aircon at ang linis ng pasilyo. Habang naglalakad, nakita nila ang modernong disenyo ng airport, maaliwalas, maraming ilaw, at organisado. Sa Barajas Airport sa Madrid, sanay silang maglakad ng malayo habang hila-hila ang mabibigat na bagahe. Pero dito, mabilis ang proseso ng imigrasyon at pagkuha ng bagahe. Ang mga airport staff ay nakangiti at bumabati ng mabuhay na may sinseridad na bihirang makita sa Europa. Hindi ko inasahan na ganito kamoderno, bulong ng isang manlalaro. Paglabas nila sa arrival area, sinalubong sila ni Ginoong Chen ng may mainit na yakap. Mabuhay! Pagod ba kayo sa biyahe? Ang kanyang maamong ngiti ay tila nagpapahiwatig na marami pa silang dapat makita. Ito ang aking estudyante, si Mark, pakilala ni Ginoong Chen sa isang binatang Pilipino. Siya ang magmamaneho para sa atin ngayon. Gayunpaman, ang sumunod na sinabi ni Ginoong Chen ang nagpagulat sa kanila. Baka medyo matrapik sa EDSA, kaya nag-book na ako ng Grab at isang pribadong van gamit ang app para mas komportable tayo. Inilabas niya ang kanyang smartphone at ipinakita ang app. Sa Pilipinas, gamit lang ang cellphone, makakakuha ka na ng sasakyan kahit saan, anumang oras, paliwanag ni Ginoong Chen. Hindi makapaniwala si Elena. Sa Espanya, kailangan mo pang tumawag sa rental company, mag-fill up ng mga papeles, at maghintay ng kumpirmasyon. Dito, ilang pindot lang, ayos na. Limang minuto lang, nandito na ang sasakyan, sabi ni Ginoong Chen habang papasok ang isang makintab na Toyota Hiace na van. Kunan lang ng picture ang A, okay na ang transaction. Ang ganitong kabilis na sistema ay nagpatahimik kay Elena at sa mga manlalaro. Ngunit sumagi sa isip ni Elena ang isang takot. Naalala niya noong pumunta siya sa Amerika para sa isang kompetisyon kung saan ang nirentahan nilang sasakyan ay ninakaw ng mga kriminal. Ginoong Chen, hindi ba delikado dito? Baka manakaw ang sasakyan, tanong ni Elena. Mahinahong sumagot si Ginoong Chen, ang Pilipinas, lalo na sa lugar na pupuntahan natin, ay may mahigpit na seguridad at disiplina. Huwag kayong mag-alala. Habang bumabagtas sila sa Skyway, isang mataas na expressway na tumatawid sa ibabaw ng syudad, nakita nila ang totoong anyo ng kalakhang Maynila.
Sa halip na mga barong-barong na inaasahan nila, bumungad sa kanila ang nagtatayugang mga skyscraper ng Makati at Bonifacio Global City, Y C. Ang mga gusali ay gawa sa salamin at bakal, kumikinang sa ilalim ng araw. Ang mga kalsada sa ibaba ay malalawak at puno ng mga puno. Ito. Ito ba talaga ang Pilipinas? Tanong ni Elena sa sarili. Wala siyang nakitang mga basurang nagkalat. Ang mga traffic enforcer ay nasa ayos. Ang kapaligiran ay tila isang eksena sa science fiction na pelikula, isang modernong metropolis. Masyado tayong nagpadala sa maling akala, bulong ni Elena. Habang naglalakad-lakad sila sa high street ng Nice, biglang nakaramdam ng matinding sakit ng tiyan si Elena. Kailangan niyang magbanyo ngayon na. Nataranta siya at kinapa ang kanyang bulsa, ngunit wala siyang barya. Sa Espanya at maraming bansa sa Europa, kailangan mong maghulog ng barya para magamit ang pampublikong palikuran. Namumutla na si Elena nang lapitan siya ni Ginoong Chen. May problema ba, Elena? Hiyang-hiya man, pinaliwanag ni Elena ang sitwasyon. Kailangan kong gumamit ng banyo pero wala akong barya o pesos. Nagulat si Ginoong Chen. Sa Pilipinas, lalo na sa mga malls at pampublikong lugar na gaya nito, libre ang paggamit ng banyo. Sige na, pumasok ka na sa mall na yan. Hindi makapaniwala si Elena. Pumasok siya sa C R ng isang high-end mall na malapit. Pagpasok niya, halos mahulog ang kanyang panga. Ang sahig at dingding ay gawa sa marmol at kumikinang sa linis. May mabangong amoy ng lavender. Hindi lang may tissue, kundi may bidet pa ang bawat cubicle. Sa Europa, bihira ang bidet sa mga pampublikong lugar. Dito, ang ganitong mamahaling kagamitan ay libreng gamitin ng lahat. Sa Espanya, kahit tissue ay ninanakaw sa mga public toilet. Pero dito, may nakalagay na sabon, hand lotion, at electric hand dryer na gumagana. May naglilinis pa na janitress na panay ang punas para panatilihing tuyo ang lababo. Paglabas niya, tinanong niya si Ginoong Chen, "Ginoong Chen, ganito ba talaga kaganda ang mga banyo dito? Sa mga lugar na ito?" Standard na ito, sagot ni Ginoong Chen. Isa-isang gumamit ang mga manlalaro at pare-pareho silang namangha. First time kong makakita ng libreng banyo na ganito kalinis at kumpleto sa gamit. Bakit hindi ito sinisira o dinudumihan ng mga tao? Inobserbahan ni Elena ang mga Pilipino sa paligid. Napansin niya na pagkatapos maghugas ng kamay, iniingatan ng mga tao na huwag magtalsik ng tubig. Kusa nilang itinatapon ang tissue sa basurahan. Paliwanag ni Ginoong Chen, sa kultura namin may tinatawag kaming hiya at malasakit. Nahihiya kaming mag-iwan ng dumi para sa susunod na gagamit. Ang pampublikong kagamitan ay dapat alagaan para sa kapakinabangan ng lahat. Naantig ang puso ni Elena. Ang kalinisan ng banyo ay hindi lang dahil sa maintenance, kundi dahil sa disiplina at malasakit ng mga gumagamit.
Habang patuloy silang naglalakad, nangyari naman ang isang aksidente. Nadapa si Carmen, isa sa mga manlalaro, at nabasag ang kanyang salamin sa mata. "Naku po, ang salamin ko," mangiyak-ngiyak na sabi ni Carmen habang pinupulot ang pira-pirasong lente. Napabuntong hininga si Elena. "Nasira na ang plano natin. Walang dalang extra contact lenses si Carmen. Kung hindi siya makakakita ng maayos, hindi siya makakapag-ensayo bukas. Sa Espanya, aabutin ng isang linggo bago makapaggawa ng bagong salamin. Kailangan munang magpa-schedule sa doktor, maghintay ng resulta, at umorder ng lente." Pero kalmado lang si Ginoong Chen. "May pambayad ba kayo?" "Mayroon, pero ang oras," sagot ni Elena. Ngumiti si Ginoong Chen. "Huwag kayong mag-alala. Sumama kayo sa akin." Dinala sila ni Ginoong Chen sa isang optical shop sa loob ng mall, isang sikat na Japanese-style chain na laganap sa Pilipinas. Ang sabi ng staff ay nagpabigla sa kanila, "Maaari po naming gawin ang salamin nyo na may tamang grado sa loob ng dalawampu minuto." Dalawampu minuto, sabay na sigaw ni Elena at Carmen. "Hindi ba kailangan ng appointment sa doktor?" "Dito po, may in-house optometrist kami at mga makabagong makina. Check up ngayon, gawa agad," magalang na sabi ng staff. Pinanood ni Elena ang proseso. Wala pang dalawampu minuto, tinawag na sila. "Ma'am, ready na po." Ang bagong salamin ni Carmen ay hindi lang basta salamin. High index lens ito, manipis, magaan, at may blue light filter. Mas luminaw pa ang paningin ni Carmen kaysa dati. "Dahil atleta po kayo, pinili namin ang frame na matibay at magaan," dagdag ng staff. At ang presyo? Mas mura pa kaysa sa Espanya. Hindi maubos maisip ni Elena. Bakit ganito ka-advance ang Pilipinas? Akala ko ba? Nagsimula siyang makaramdam ng hiya sa kanyang sarili. Masyado niyang minaliit ang bansang ito. Habang naglalakad pauwi, napansin nila ang dami ng convenience stores, Pito eleven, Uncle John's, Family Mart. Halos bawat kanto ay meron. Pumasok sila sa isa upang bumili ng tubig. Namangha sila sa dami ng serbisyo. Hindi lang ito tindahan. Dito nagbabayad ng bills, nagpapadala ng pera, cash cash in, bumibili ng load, at may masasarap na hot meals tulad ng sisig at fried chicken na mainit pa. Sa Espanya, maagang nagsasara ang mga tindahan. Dito, dalawampu't apat oras bukas, maliwanag at ligtas, puna ng isang manlalaro. Ang daming ginagawa ng mga staff pero nakangiti pa rin. Napaisip si Elena. Ang Pilipinas ay may sistema na mahusay pero napanatili nila ang init ng pakikitungo. "Ginoong Chen," sabi ni Elena, "inaamin ko, nagkamali ako ng akala. Ang ganda ng Espanya, mayaman kami sa kasaysayan at sining. Pero ang Pilipinas, ibang klase ang pag-unlad dito." Tumango si Ginoong Chen.
Ang bawat bansa ay may kani-kanyang ganda. Ang mga manlalaro ninyong Kastila, hanga ako sa kanilang passion at creativity. Ang teknikal na galing ng Pilipinas at ang puso ng Espanya, kung pagsasamahin natin ito, mas lalo tayong gagaling sa kendo. Doon napagtanto ni Elena na hindi ito kompetisyon kung sino ang mas magaling. Ito ay tungkol sa pagtutulungan. Kinabukasan, nagsimula ang ensayo sa dojo ni Ginoong Chen. Ito ay isang tradisyonal na gusali na may maaliwalas na hardin. Ngunit sa gitna ng ensayo, may hindi inaasahang nangyari. Irane. Bog. Bog. Nagsimula ang konstruksyon sa katabing lot. Maingay ang mga barena at pukpok ng martilyo. Pasensya na po, yumuko si Ginoong Chen kay Elena. Hindi ko alam na may gagawin sila ngayon. Ayos lang, sanay naman kami sa ingay, sagot ni Elena. Pero iba ang ginawa ni Ginoong Chen. Lumabas siya at kinausap ang foreman ng konstruksyon. Bumalik siya at sinabing, nakiusap ako na tumigil muna sila habang nag-ensayo tayo. Pumayag naman sila. Nagulat si Elena. Pumayag sila. Hindi ba malaking kawalan iyon sa kanila? Ang oras ay pera. Ngumiti si Ginoong Chen. Sa Pilipinas, mahalaga ang pakikisama. Naintindihan nila na may bisita kami, kaya handa silang magbigay daan. Hindi laging pera ang mahalaga. Ang relasyon sa kapwa ang mas matimbang. Natapos ang ensayo ng matiwasay. Ngunit ang totoong sorpresa ay dumating pagkatapos. Dumating ang foreman ng konstruksyon sa dojo. May dala-dala silang mga kahon ng pagkain at inumin. Pasensya na po sa abala kanina, sabi ng foreman na nakayuko at nahihiya. Ito po, munting merienda para sa inyo. Chicken inasal at milk tea para sa mga bisita. Natulala si Elena. Sa Espanya, kung sino ang nagpatigil ng trabaho, siya pa ang magagalit o magbabayad. Pero dito, ang nakaabala pa ang humihingi ng paumanhin at nagbibigay ng regalo. Ito ang tinatawag naming bayanihan at pagiging hospitalitable, paliwanag ni Ginoong Chen. Dahil nakiusap kami sa kanila ngayon, sa susunod, kami naman ang tutulong sa kanila. Ito ay give and take na puno ng puso. Noong hapong iyon, habang naglilinis sila ng dojo, dumating pa ang mga kapitbahay. Nabalitaan nilang may mga bisitang dayuhan. May dalang bibingka, puto, at mga prutas. Lahat ay libre. Walang hinihinging kapalit. Puro ngiti at welcome to the Philippines. Hindi na napigilan ni Elena ang kanyang luha. Na-realize niya kung gaano kababaw ang kanyang pagtingin sa Pilipinas noon.
Akala niya, ang sukatan ng pag-unlad ay i o taas ng gusali lang. Pero dito, nakita niya ang tunay na yaman, ang puso ng tao. Ang kahandaang tumulong, ang respeto sa kapwa, at ang malasakit na hindi nabibili ng salapi. "Nagkamali ako ng malaki, Ginoong Chen," umiiyak na sabi ni Elena. "Wala akong alam sa tunay na Pilipinas." Tinapik ni Ginoong Chen ang kanyang balikat. Ang pag-unawa ay hindi nakukuha sa isang iglap. Pero ngayon, nagsisimula na ang tunay na pagkakaibigan. Sa huling araw nila, papunta sa airport, inalala ni Elena ang lahat. Ang makabagong skyway, ang malinis na banyo, ang dalawampu minutong salamin, ang mga convenience store, at higit sa lahat, ang init ng pagtanggap ng mga Pilipino. Ito ang efficiency with a heart. Ito ang tunay na Pilipinas. Pagdating sa airport, may huling sorpresa si Ginoong Chen. Binigyan niya ang bawat isa ng pasalubong, mga dried mangoes, barong para sa mga lalaki, at perlas para sa mga babae. Pinag-isipan niya ang bawat regalo. "Pakiusap," sabi ni Ginoong Chen bago sila pumasok sa gate. "Ikwento niyo sa Espanya ang inyong naranasan. Hindi lang ang ganda ng lugar, kundi ang kahalagahan ng pag-uunawaan." "Pangako," mahigpit na sagot ni Elena. "Sa susunod, kayo naman ang pupunta sa Espanya. Ipararanas namin sa inyo ang aming kultura." Habang nasa ere, nag-usap-usap ang koponan. "Ang galing ng Pilipinas," sabi ng isa. "World class ang serbisyo, pero parang pamilya ang turingan." Sagot ni Elena. "Hindi mahalaga kung sino ang mas angat. Ang mahalaga ay ang respeto at pagkatuto sa isa't isa." Pagbalik sa Espanya, nagdaos si Elena ng isang report sa Spanish Kendo Association. Ibinahagi niya hindi lang ang mga teknik na natutunan nila, kundi ang kwento ng isang bansang may modernong isipan at tradisyonal na puso. Ang Pilipinas ay hindi lang basta bansa na may magagandang tanawin. Ito ay isang lugar kung saan ang efficiency at humanity ay magkasamang namumuhay. At ito ang pinakamahalagang aral na babaunin ni Elena habang buhay. Makalipas ang ilang buwan, nakatanggap si Elena ng email. Tinanggap ni Ginoong Chen ang imbitasyon papuntang Espanya. Ang pagkakaibigang nabuo sa Maynila ay magpapatuloy, tulay sa pagitan ng dalawang kultura na ngayon ay magkapatid na sa diwa ng kendo at ng buhay.